Ano, imposibleng magkatuluyan sina Kim Chiu at Paulo Avelino dahil sa chemistry ng dalawa lalo na sa set. Sa isang blind item din kasi nila, itinuturo ang ng mga fans kung saan babad daw si aktor sa set kahit tapos na ang taping niya para lang maihatid pa uwi ang katambal na aktres. Ayan, naghintayan daw sila sa set, friendship.
Ay, bongga.
Correct, di ba?
Oh.
Tapos sa si Kim, si Paulo Avelino, super weight pa para ma, di umano,
Di umano ah.
Oo.
para maihatid itong si Kim Chiu. Aba, kung ganyan talaga may something-something na talaga sa KimPau.
At saka yung ano, para para pigilan mo si Kim na ano, wag nang tumuloy dun sa Taylor Swift na concert, 'di ba?
Ay,
May something na yon?
May something na 'yon.
oo, ayun nga eh.
Talagang sa
Hindi nga kasi baka mapagod sa taping.
<laughs>
Sabi niya,
Binibigyan niyo ng gulay.
Oo, di ba?
isang araw daw siyang nagra-rant talaga sa kanya, pinipigilan daw talaga siya na wag umalis,
Oh.
Oo, pero
Ganon.
gano'n.
natuloy pa rin, di ba?
Oo, natuloy pa rin.
Kasi syempre minsan lang naman, at kaya kong gumastos, sabi ni Kim Chiu, di
Yes.
Pero
Correct, pe
ba?
tapos, alam mo, friendship, parang ano, di ba yung sa Showtime nung dumalaw daw, parang may
Mm.
Ah,
chismis din na parang hindi pa siya alis kasi gusto pa niya na makasama si Kim Chiu. Parang
Oo.
mm.
gano'n, makita.
Oh, yung
Yan.
Oo.
bigla-biglang napadaan na ito, kilig-kiligan naman si Kim Chiu, nakita si ano, Paulo, tapos sabi niya, ano bang gusto mong gawin?
Tsaka ikaw kayo, ano obserbasyon niyo dun na uminom si Paulo tapos, ah, inalok niya si Kim na uminom, dun sa baso niya mismo?
Doon sa ano niya, close na, oh.
Close na sila.
Ganun 'yon?
Hindi, totoo yun.
Oo.
Ay, napagdebatehan natin dati yun na 'pag sa iisang baso, sa is si
Kasi,
Magjowa na.
Andrea Brillantes 'di ba, tsaka si naalala
magjowa na.
Eh, si Kyle.
niyo si Kyle, ah, 'di ba?
Oo.
Pero totoo sabi ni Friendship, close na.
Oo. Oo.
Kasi kami, nung elementary, naalala ko, scramble. Alam mo yung scramble?
Hmm.
Yung gano'n na merong may yelo, tapos may gatas, may umiinom, umiinom-inom kami sa straw, magkakasama.
O oo, ano, oo. Ay
Ganon.
Nung elementary.
gano'n?
As in.
Oo.
Kasi close kayo. Pero ngayon, parang hindi na <laughs> pwede, di ba?
Oo.
Pero parang kung hindi man baka immune sila, feeling ko, ganon.
Ah, pwede. Ah,
Mm.
Or pwede rin ano, para sa career lang talaga, para sa serye.
Eh, yung kumain sila ng chocolate,
para
Eh, papalabas pa kasi ang ano
'di ba?
nagsubuan,
Oo, sige
eh, ang serye
serye.
tingnan natin.
eh.
Pero sa June nine ha, sa
Pero ako sa,
Mm.
Dubai magkasama yung dalawa ha, sa
Oh.
ayan na.
isang show, 'di ba? Pero batiin natin si Mommy Amores, sabi niya 'pag Mommy ha
Hello, Mami Amores!
Hi, Mami Amores.
belated happy birthday Mommy!
Ha, belated happy
Belated happy birthday.
Oo, pinapasabi niya sa inyong dalawa pagbalik na lang niya sa Vienna,
birthday!
Ay,
Austria.
Ay,
yes.
Alam
At sa lahat po ng KimPau na
sosyal, bongga.
<laughs> Universe.
sumusuporta, KimPau Universe na na-meet natin, di ba?
Oo,
Oy,
Sila, sila.
overseas.
mamayang gabi ha, live kami, nine
Yep.
Oo, oy KimPau Universe overseas ha, Mommy
P M ha. Oh.
Yes.
Amores.